Hi! Good afternoon, everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. And kumusta po kayo? Yan, nandito ako ngayon sa aking trabaho. Antayin ko po ang aking mga kasama. Hello po, ma'am Emma, andito po ako ngayon. Tingnan ko yung mga halaman. Is okay naman. Maganda at nabubuhay na sila. Si Mango. Yung ano na talaga, yung bulaklak na yun, yan talagang maganda sa mata ko. Tingnan ko pala si Talong. Yan, si Dwarf. Si Double Dwarf. Bali sila si Kuya Ulio, Joy Joy. Nag-enjoy sila sa kanilang ginagawa. Andali, buhay na oh. Okay, si Talong. Yan, ito si Talong. Yung iba hindi pa nabubuhay. Teka. Ah, basa pala yan. Ito yan si Mother. Mother na ano ko. Kasi sobra kaganda. Gusto ko lang yung color niya. Maganda. At ito, nire-ready ko na yan. Para sa pagtatanim. Maraming marikakaw doon sa gilid ng fence. So, in case pag mahangin, is ano siya, salipod, nakaharang. Maganda din yung merong kahoy-kahoy. Ganyan. Paula ang ulan, nasa dagat na naman. Paligid. Kaya, maya nito is, gano'n na yan. So, yan. Oy, kumusta na mo diha? Ito. Bali, human na ni daan niyo, no?
Oo.
Bali, ang kuan ani, gi kuan lang, damba pa, no? So, dito banda is, ha?
Beam. Okay. So ang beam na lang kulang.
Ako man ang nagtuyo.
Ah, mana? Ah, kaya pala na-flat siya kasi nakuha na pagkitambak na sa gilid, no? <laughs> Si Jojoy at si Perry parang na ano yan. Naghagwa ay ang dalawa. Si Jojoy ang taga ano sa kuan. Ayun. Ito na yung kabuuan sa balay. At maglagay na lang ng roofing sa taas. Beam pala. Tapos merong mga hollow blocks. Bali yung mga hollow block dito na rin. Ay, merong ilang, may dalawang nadurog. Siguro na ano ito. Ah, para lagay din to sa ano. Okay.
Diba ya? Basta yan oh. Ha?
Okay, pasok tayo.
Dito.
Hala, mga dudong. Yan si Kuya Prancing doon.
Ha?
Kunin ko sa kamata di ba?
Ha?
Kunin ko sa kamata kanang
One eye? One eye? One eye, kamusta? Ah, narabilang sa likod ito, kaya nagnagasabot ba?
Yan, damba-damba sila eh.
Ah, kabil as, ko. Sabi na lang ng tuway
So bukas, dito na naman sa kabila. Kung hindi ulan.
Masa? Ayaw ko, di ka pagkagmasa.
Yan. Bala yung kitchen doon banda. Dito. Tapos yan. Yung pinto niya. Bintana sa ano. Hi, Kuya Elio! Kuya Elio, narabay nang kumusta nimo?
Guys,
Ang mga viewers ninyo.
kana?
Gihay mo. Yo, hello po viewers and subscribers. Ito po si Kuya Elio pala. Hi. Nag-hi po siya.
Pala ha?
Oo. Thank you daw po, Ma'am Emma. Nalipay sila, kuya, nga nakitaan ka ba nga na ay nagtrabaho di ay ka dire. Ana ba?
Ay, go taron.
Oo.
Kapay ay.
<laughs> Ayan talaga sila.
Bumutang sa diha.
<laughs>
Ayaw ko, bahala ang butang na mga rin.
Dito ra sa basa na unta ka basa basa. Anaragod. Awas-awas may ako ah.
Si Joy Joy, porti sayo. Joy Joy, ganina oy.
Dito kan dyan eh. Ha? Ha?
Ayos ba rin na siya magpakuan?
Diyan diyan ito.
Si Joy Joy pa kasi pagkasama, napaka na, bibo rin batang ito. Ibig sabihin yung lagi siya nagpapatawa. And then yung mga ano naman, yung storage is andyan lahat, ano, mga lagayan nila ng ano, yung mga barina, ano ba yan, pamputo ng mga bakal. So, dyan din sila nagmamasa.
Pasag na eh.
Adi din na masayang yan na Joy, no?
Oh, magamit dyan po ni.
Mo na yung mata. Oh.
1 eye, 2 eye, 3 eye.
Ah, okay. Pero merong pang ano ba? Ito naman yung gravel na ito is ito yung pang ano sa flooring. Pailagay sa flooring. Ito. Buhay na yung mga niyog. Saging. Yung saging ko sa bukid, buhay na rin. Yan. Mali si Joy kasi ano siya, left, kung siya yung magpuputol ng kabilya. Naano ko sa balay. Hindi namin akalain na nakagawa sila ganitong balay. Sa lahat ng mga napagawa namin is ito talagang pinaka the best. Kasi bato na siya eh. Thank you so much po, Ma'am Emma, sa pagtitiwala po na nakatayo po tayo na ng ganyang bahay. Salamat po, ma'am, sa mga trabaho. Dahil kung hindi mo po rin binigyan ng mga trabaho, wala rin po. Kaya, hi Marie Cacao. Dito naman banda is nilagyan ng mga ano din yan, mga tanim-tanim. Tapos silangka. Kahit ano lang tong mga binaanuhan ko, yung mga tanim, tinitingnan ko talaga sila kung nabubuhay ba. Kasi sayang yung nabili. Binili kasi lahat. Pero sa San Roque naman, marami, mayroon nag-alaga doon. Si Rolly, kaya ano talaga yun. Okay na doon, mabuhay din. Gayan si Malunggay. Oops. Si Balloon.
Yan ang tubig. Diyan siya ang tubig. Ito. Wow. Imagine, kahit ganyan lang yan tubig na yan. Nasa hili kami pero meron tubig. Tapos meron din dito. Ayun, may hagdanan din pala dito. So, pati si Malunggay. O pag magtinula dito, meron ng ano, meron ng magagamit. Magluto ng isda. Baka next week magluto ng katanghalian ng masarap. Kaya kung tatanawin mo galing dito ka sa baba is hilly talaga siya. See, paakyat siya konti. Yan ang storage. Yan. Doon naman din sa kabila, yung mali doon sa second property. Ang ano doon, marami ng tanim. Friday kasi ngayon, kaya dito banda. At uwian na na nagtatrabaho. Meron na nag-video okay. Ito naman si dwarf mango. Talagang natanim siya tag-init. So, nagtiyaga lang talaga ang tagadilig para siya mabubuhay. Yan ang ulan. Madilim. Iba kasi yung blue na blue kasi maganda ang weather. Pero yan. Maitim. Ibig sabihin yan, napakalakas ng ulan na yan. Yan lang muna ang aking update ngayon. Maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aming ads. And salamat po na sa pagmamahal niyo sa amin. Thank you for watching Jo Life in the Philippines, and God bless everyone and have a great day. Thank you so much, Ma'am Luz, Ma'am Emma, and to all the viewers and subscribers. We love you all. God bless po.